Hindi lang Makati at Taguig ang nag-agawan ng teritoryo. Natatandaan ninyo. Dahil may pinuntahan kaming barangay dyan sa norte. Akalain nyo bang pinag-aagawan naman ng dalawang probinsya, Pangasinan at Nueva Vizcaya, ang isang pinagtatalunang lugar? Barangay Malico, na itinuturing ngayon na bagong atraksyon sa mga turista. Sino nga ba ang magwawagi at makikinabang dyan sa tourism sa barangay na yan at may karapatan sa Malico, pinag-aagawang teritoryo? Ito ang barangay hall ng Barangay Malico sa San Nicolas, Pangasinan. Ito naman ang barangay hall ng Barangay Malico sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Iisang barangay pero nasa magkaibang lalawigan. Bakit at paano nagkaganito? Alin sa dalawa ang orig at legit? Ang bayan ng San Nicolas, Pangasinan, halos limang oras ang layo mula Maynila. At sa tatlumpu't tatlong barangay na bumubuo rito, isang barangay ang namumukod tangi. Bago makarating sa sinasabing natatagong atraksyon sa Pangasinan, kailangang bagtasin ang mahigit sampung kilometrong Villa Verde Trail, kung saan susubukin ang tatag ng inyong loob dahil zigzag at may matutulis na kurbada sa kalsada. At kahit matarik, hindi naman matatawaran ang ganda ng view na kayang puntahan gamit ang bike o motor. Ibang klase sa pakiramdam kapag natanaw na ang Sea of Clouds na tiyak papawi ng pagod ninyo. Ang mga turista hindi mapigilang huminto pansamantala para magpa-picture taking.
Malamig, parang Baguio. Tsaka yung view, sulit yung view. Fresh pa yung mga puno. Hindi pa masyadong nabibisita ng mga turista.
Oh, the best ang Malico. Napunta na rin ako ng Cervantes, Quirino. Pero dito ang pinaka the best talaga.
Matapos ang halos isang oras na biyahe, bubungad ang marker na ito. Palatandaang narating nyo na ang pinakanamumukod tanging lugar, ang Barangay Malico. Maraming turista ang nagpapakuha ng litrato. Hindi gaya ng ibang bayan sa Pangasinan. Malamig ang klima sa Barangay Malico. Karamihan ng mga pumupunta rito nakasuot pa nga ng jacket. Naglalaro mula thirteen hanggang twenty-two degrees Celsius ang temperatura. Itinuturing ito ngayong bilang summer capital ng Pangasinan.
Sa kabila ng lamig ng Barangay Malico, nag-iinit naman ito sa kontrobersiya. Ang barangay kasing ito, pinaghahatian at pinag-aagawan ng dalawang probinsya. Sa isang banda, makikita ang nakasulat na Welcome to Barangay Malico, San Nicolas, Pangasinan. Pero halos katabi lang nito ang isang gusali naman. May nakalagay na Barangay Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Isang barangay pero dalawa ang address. Para sa isa sa pinakamatagal na residente ng barangay na si Aling Anita Bugtong, marami talaga ang nalilito sa setup ng lokasyon ng kanilang lugar. Dekada otsenta pa nang tumira si Aling Anita dito. Simulat sapul ang pagkakaalam niya ay sakop nga ng San Nicolas, Pangasinan ang Malico. Kaya laking gulat niya nang malaman na ang address ng kanyang mga kapitbahay ay iba sa kanya.
Ay, yung isa, yung Malico San Nicolas, Pangasinan. Saka dyan, sir, Malico San Nicolas, Pangasinan. Saka doon sa taas, Malico San Nicolas, Pangasinan. At saka sa baba, sir, Malico San Nicolas, Pangasinan.
Mm, eh, etong mga 'to?
Ito, sir, uh, Vizcaya. Nueva Vizcaya.
Mm.
Tapos doon, Nueva Vizcaya. Ito naman, sir, yung kooperatiba namin, Nueva Vizcaya ang kanya, sir, address.
Nueva Vizcaya. Eh, kayo dito?
Malico San Nicolas, Pangasinan kami, sir.
Yung taas?
Na Nueva Vizcaya, sir.
Ang delivery rider na si Ernison, litong-lito rin sa tuwing magde-deliver ng parcel sa Barangay Malico. Hindi lang daw ubos sa oras, ubos din daw sa gas, sa paghahanap ng bahay na nasa iisang barangay pero dalawang munisipalidad at probinsya.
Sa una nalito ako tapos nagtatanong-tanong din po ako kung saan po talaga. Meron din Pangasinan, meron din Vizcaya po eh. Tapos Santa Fe, Malico, ganun.
Kung titingnan sa mapa, nasa itaas ng Barangay Malico ang Kayapa, Nueva Vizcaya. Sa silangan naman ang Imugan na probinsya pa rin ng Nueva Vizcaya. Sa bandang ibaba naman nito ay ang Barangay Kakabugawan, habang ang Barangay Santa Maria East at Fianza na parehong nasasakupan ng L G U ng San Nicolas ang nasa gawing kanluran. Pabor sa San Nicolas, Pangasinan. Kung pagbabatayan naman ang distansya, papabor naman ito sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Nasa halos thirty kilometers kasi ang layo ng Barangay Malico mula sa munisipyo ng San Nicolas, Pangasinan. Samantalang nasa mahigit seventeen kilometers lang ang layo ng pinag-aagawang barangay sa munisipyo ng Santa Fe.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Sinubukan naming humingi ng panayam sa L G U ng San Nicolas, Pangasinan at L G U ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Pero pareho silang tumangging magbigay ng pahayag. Ayon sa historian na si Ian Alfonso, ang issue ng territorial dispute ay nagsimula noon pang panahon ng mga Kastila.
Nang- nangyayari talaga na mayroong mga territories na pinaghahatian ng dalawang probinsya. Especially kapag ito ay dinefine ng mga authorities. Especially during the Spanish period, kung saan may mga barangay na kailangan mahati dahil kailangan siyang ilipat sa kabilang probinsya. Natural occurrence siya dahil mga boundary kasi itong mga to. Lalo na kung ang batayan natin ay mga land, mga water features like swamp or ilog.
Dagdag pa niya, isa lang ang Barangay Malico sa mga lugar sa bansa na naiipit sa agawan ng teritoryo.
Makikita natin ito sa nangyari sa Pampanga noong eighteen forties, kung saan nilinaw ng Spanish government ang demarcation ng boundary ng Bulacan at Pampanga. So may mga natamaan na barangay along the way. Kaya mapapansin ninyo na merong barangay ng Sapang Kawayan sa Hagonoy, Bulacan, may Sapang Kawayan sa Masantol, Pampanga, merong Kalantipay, Baliwag, Bulacan, tapos ang kabilang barangay naman niya ay Kalantipay <laughs> din, Apalit, Pampanga.
Sa usaping legal para kay Attorney Queenie Rojano, masalimuot at mahabang proseso ang kailangang pagdaanan pagdating sa territorial dispute.
Nakasaad sa Republic Act six one two eight na nagdidikta sa tamang proseso ng pagsasaayos ng boundary dispute sa pagitan ng dalawang munisipalidad, kailangang dinggin at mapagdesisyonan sa korte ng mga sangkot na lalawigan.
Dun sa kaso ng uh, Barangay Malico na kasalukuyang nasasakop ng probinsya ng uh, Pangasinan, which is also subject of dispute, land, uh, boundary dispute ng Nueva Vizcaya, kailangan mag-undergo sila ng tinatawag na amicable settlement under our Local Government Code of nineteen ninety-one. Nakasaad doon sa ating batas na iyon na kailangan magkaroon ng tinatawag na joint hearing or joint amicable settlement ng dalawang sangguniang, pang, uh, sangguniang panglalawigan.
Kung mayroon man daw pagkalito o hindi pagkakaunawaan pagdating sa totoong address ng Barangay Malico, maayos naman daw ang relasyon ng mga punong barangay sa pinag-aagawang lugar.
Nagkakasundo kami kasi uh, yun, yun nga eh, yung sinasabi ko kanina na koleksyon. Siyempre pinag-uusapan namin na ganun-ganun ang gagawin natin para maayos.
Makuha lang sa ano, usapan. Eh, kung may galing sa ano, Pangasinan na proyekto, di kami na lang ang kuan makinabang. Kung may galing naman sa ano, Vizcaya, di tao naman ang kuan makikinabang.
Sa katunayan, pinaghahatian ng dalawang probinsya ang environmental fee na ibinabayad ng mga turistang namamasyal sa Barangay Malico.
Sa tatlong barangay po, pinag-equally divided yung ano, uh, collection namin sa sa mga turista. Kasi may twenty, uh, twenty pesos each po kami na bawat pumapasok na turista.
Sa kabila ng gusot kung kaninong teritoryo ang nagmamay-ari sa Barangay Malico, nagtatago ang mga napakaganda kasi nitong tanawin, gaya ng Strawberry Farm, Japanese Park at Malico Falls na naghahatak ng maraming turista. Isang turismo sa pinagkukunan ng pondo ng bawat L G U.
Masaya kami kasi uh, maraming turistang pumupunta dito, uh, galing ng Pangasinan, La Union, uh, sa Ilocos. Magbuhat ng nabuksan yung kalsada natin, marami talagang pumupuntang umaakyat ng mga turista.
Kung mapapatunayan po na yung Barangay Malico ay na, na, nasasakupan ng Pangasinan or vice versa ng Nueva Vizcaya, ang mangyayari po, yung mga benepisyo at serbisyo na Naiibigay ng kasalukuyang uh, local government unit ay malilipat doon sa bagong local govern- government unit na madedeklarang nagmamay-ari ng territorial boundaries ng Barangay Malico. Sa makatuwid po, kung ang, ang obligasyon, benepisyo at serbisyo ibinibigay ng local government code ay malilipat sa isang sa madedeklarang local government unit na magmamay-ari ng teritoryo ng Malico, yun pong mga obligasyon naman ng mga constituents o mga nasasakupang tao ay malilipat din doon sa local government unit na maiideklarang uh, nagmamay-ari ng teritoryo ng Barangay Malico.
Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagdinig kung kanino nga ba dapat mapunta ang Barangay Malico at kung anuman ang kalalabasan ng desisyon, iisa lang ang sigurado. Ang mga residente dito ay magpapatuloy pa rin sa kani-kanilang mga buhay at buong pusong tatanggapin ng mga turista na bibisita sa kanilang lugar na para sa lahat ay dapat pasyalan. The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.